Pag-aaral ng Banal na Salita. At ating pag-aaral ay rin po tayo sa chapter 12, aklat ng Hebrews, ano? At dito sa chapter 12, ito po yung may kinalaman sa ang sumusulat po ay sinusulatan po yung mga Kristiyano noong unang panahon na kung saan ay sila po ay pinapersecute. At sa kanilang persecution, ang iba sa kanila ay nawawalan na ng faith, no? At nawawalan na sa pagpapatuloy sa pananambahan, bumibitaw na sa kanilang mga pananampalataya sa ating Panginoon Kristo. Dahil ang nakikita po nila ay yung matapos na sila ay maniwala at tumanggap sa pananampalatayang ito na may kinalaman sa ating Panginoon Kristo ay nagtatago na sila sa gobyerno ng Roman Empire, no? Kasi kung mahuhuli sila, sila ay pakakain sa leon o kaya sa sinabahan, no? At marami pang mga paghihirap ang kanilang nararanasan. At syempre, ang iba sa kanila ay nagkaroon na ng mga kamag-anak na nahuli, napatay, no? At dinadalaw nila sa bilangguan. So sila po ay, ang iba sa kanila ay nawawalan na ng pagtitiwala, nawawalan na ng pananampalataya. Kaya ito pong aklat ng Hebrews ay isinulat upang himukin sila na sila po ay magpatuloy sa pananampalataya. At ang ating pong titulo ng ating pong pag-aaral ngayong araw na ito ay may kinalaman sa nandun po yan sa chapter 12, no, ng Hebrews na sinasabi, inari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak. So ito isa sa mga pang-aliw sa kanila, no, na maramdaman nila na sila ay anak ng Diyos. No? Pero sa kabila na sila po ay nasasaktan, nahihirapan, so ipinakita na sumulat ng Hebrews na kung hindi naman kayo anak ng Diyos, hindi naman kayo sasaktan, hindi naman kayo didisiplinahin. Katunayan, kaya lamang po tayo nakakaranas ng mga paghihirap ay dahil sa mga bagay na atin rin namang nagawa sa kanyang harapan. Ano? So, tingnan natin kung ano yung sinasabi ng sumulat ng Hebrews na may kinalaman dito. Ang sinasabi niya, inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak. So, ang ating pong babasahin ay mula doon sa Hebrews chapter 12, verse 4 to 6. Dahil nabasa na po natin yung 1 to 5, 1 to 3 nung nakaraang linggo. So, ang sabi po rito ay ganito, hindi pa kayo nakikipaglaban hanggang sa mabubo ang dugo na nakikipag-away laban sa kasalanan.
Tandaan po natin ang sinusulatan, ito po yung hindi pa nahuli. Na? Sila po yung mga tumanggap kay Kristo pero hindi pa sila nahuli para sila ay pakain sa leon. Na? Sa pagkakataon ngayon, hindi pa sila nahuli ng Roman Empire para silaban, ano? So, sa pagkakataon ngayon, hindi pa sila nakikipaglaban na nabuhos yung kanilang dugo. O, katunayan, hindi sila masusulatan kung patay na sila. Di ba? So, ang sinusulatan ay yung mga natitira pang mga Kristiyano na kung saan ay wala pa namang nangyari sa kanila. No, dahil yung iba sa kanila, oo, nakain na ng leon, yung iba sa kanila ay sinilaban na sa arena, pero silang mga sinusulatan, hindi pa nangyari sa kanila ang mga bagay na ito. No, nakipaglaban sila. Sabi niya, hindi pa kayo nakikipaglaban hanggang sa mabubo ang dugo na nakikipag-away laban sa kasalanan. At dito makikita natin, dinala sila ng sumulat ng Hebrew muli doon sa Old Testament. Nasabi, baka nakakalimutan niyo yung aral, yung magandang aral na iniaral ni Solomon doon sa aklat ng Kawikaan. Ano sabi nga rito? At inyong nilimot ang iniaral na ipinakipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. At ito nga po yung sinusulat doon sa aklat ng mga Kawikaan na sabi, anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manlupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak.